Mga boss, ah, pasensya na, medyo an, ang dami nangyari <laughs> dito sa vlog natin. Hindi kasi ako tayo makapurma gawa ng yung mga candidate natin dito sa local, kapitan, por kagawad, maya maya yung ikot. So yung mga jingle campaign nila ay maingay at baka makopyright din tayo. Kaya tuloy-tuloy na lang yung trabaho ko pero walang video. I-update ko lang kayo na tinisting ko muna bago natin i-install yung isa pang ano, yung isa pang amplifier. Kaya lang may nakita pa ako ditong problema at ito mga boss, ah, defective. Nabili kong ano, kinabit ko, dapat pala tinister ko muna. Mamaya explain natin yan o sa dulo ng video. So ituloy natin para ano kasi mahaba-haba pang gagawin ko dito. Tumutunog na to. Yan, medyo mahina. Pag ginalaw mo to, yan. Nagloloko na yung mga wiring. Tapos, pagka i-off natin, kahit itong ano, pag ginalaw mo, nagkakaroon ng kaloskos. Yan o. Sumasabay sa ano. Ewan ko lang kung naririnig nyo ngayon. Yan. Ang magiging ano natin ito ay tuluyan na natin itong i-rewiring. Ihinang na natin. Bakit? Kasi nagkaganyan. Ang problema kasi pag matagal na yung amplifier, katulad nito, medyo malutong na rin yung wiring niya. Yung mga terminal niya, magsampol tayo ng isa. Mapapansin nyo yan, yung nangitim na. Pati yung makikipapapa... <laughs> Huwag yung kuko ko mga boss ha, hindi kasama yan. Maitim na. Na mapapansin nyo, nang, maitim na yung dulo ng kuko. Hindi oh, huwag muna yung kuko ko. Ito muna, <laughs> natatawa ko sa <laughs> kakasabi ko mapapansin nyo, maitim na. Pati pala yung kuko ko maitim na. So, ayan. Tika lang. Nakakaya naman. Ay, mapapansin yung mga terminal, maitim na talaga. So, gagawin ko dyan dahil wala akong pang ano, dapat nito papalitan natin ng bagong socket at saka eh, ano, eh, uh, lalagyan ulit ng crimp. Wala tayong crimping tools pa dito. So, ano ba yung pinakamagandang ideya? Ihinang na lang natin yan. So, kakalasin ko ulit itong ano, pinagkakabit ko na, tingnan nyo. Kumpiyansa <laughs> pero sablay. Kalasin ko ulit at saka ihinang ko na lang. Yun ang gagawin natin bago ipinali natin yung ano. Yun lang. Dito naman pala sa potentiometer, ah, nangyari dito, ah, may factory defect. So, hindi gumagana yung side pag tinister. Siguro sa dulo na lang, ah, paliwanag natin, abangan nyo.
So wala na mga boss yung kaloskos, kahit galawin natin tahimik na. Yun lang ang pinaka problema o isa din sa mga problema kapag yung amplifier natin ay may ragasak o kaloskos na tunog. Minsan sa I C, minsan naman sa poor connection o loose connection ng mga connectors natin. Kasi kapag matagal na yung ano, yung amplifier natin, ayan, nagkakaroon siya ng corrosion. Yan, no, nangingitim na yung ano, yung terminal niya. Tapos pati dito, mapapansin mo din sa connector niya, maitim na rin. So ang pinaka, pinakamadali o pinakasimpleng paraan dyan ay putulin na lang siya tas ihinang mismo diretso sa board yung pinaka wirings niya. O kaya kasi itong wirings na to medyo, medyo manipis yung laman, mas maganda kumuha ako sa mga lumang C R T T V na wirings katulad nito sa component. Mas maganda kasi yung wirings niya, mas makapal. Kaya nagpalit na tayo niyan para mas ano talaga pang matagalan na. Yan yung pinakasimpleng solution. Pero kung mayroon kayong crimping tool, ah, ano, tama, crimping tools para sa G S T X H, ah, ano ba? G S T ata X H na ganito, pwede ninyong gawin uli yung katulad nung dati, yung ganito. Pero dahil wala naman akong pangbili noon, wala pa akong pambili ng crimping tools, eh ito muna. Ang kaibahan lang nito, syempre pagkakalasin mo siya, hindi mo na siya mapaghihiwalay kasi nakahinang na siya. Pero kung ang ano, kung ang pag-uusapan ay sa tunog, kung babalik pa yung sira sa mga loose connection, malabong malabo na kasi bukod sa nakahinang na, nilagyan pa natin ng glue para yung pinagdugtungan o yung pinaghinangan hindi magalaw. Pati din tong wirings na to, napalitan na din natin gawa ng nakalas ko tong ano, sinabay ko na din mga boss, oh. May itim na rin, kaya para iwas tayo ano, iwas tayo problema, ayan oh. May itim na rin, oh. Iwas tayo problema, baka magka-backjob tayo dahil lang dyan. Inayos na natin. Yan mga boss ang isa sa problema kapag may kaluskos, ragasak, o pumuputok-putok na tunog sa amplifier. Pag luma na po yung amplifier, ano, talagang ganito ang magiging problema. Pag bago, hindi natin alam. Gagawa tayo ng video nun pag naka-repair tayo ng ganun. So mga boss, ah, naggumawa lang tayo ng isang maliiksing video muna para dito. Then, ano, ah, yung full video nito kasi may nakaabang pa na transformer, yung isa pang amplifier, i-upload na lang natin sa main channel. Yun, nagano lang tayo, nagbigay lang tayo ng tips. Okay mga boss, at hanggang dito lang muna.